Welcome back to our YouTube channel, guys, RTGVLOG. Problema nyo ba ang drone nyo na mababa ang paa? Ayan. At nakasubsob sa lapag ang kamera. Ayan. Sobrang sobrang baba. Gawan po natin ng paraan. May naisip po akong paraan. Ito, bibili lang tayo ng hose na ganito kalaki ang butas. Yan. Okay na? Ito guys, sunugin natin. Paa to ng drone natin para hindi mababa. Kayo, anong gusto nyong haba, ganun kataas ang gagawin ninyo. Yan.
Ito naman, alay, sabihan ma. Ma. Ha? Ma. Kaon na ma.
Hintayin lang natin lalamig.
Ha? Ano naman? Ano naman yung ano? Ay, dito. Ay, tikin.
Tapos susuka tayo, ganyan. At saka
Yan ma. Ikaw ka rin ma, gusto.
Dito. Diyan. Yan ang sukat. Kasi tutupiin tong kabila.
Yan ma. Mama. Busok ma oh.
Kailangan nating initin.
Kaon ka ni busok. Busok. Kaon sa. Asa ba itong tambal?
Yan.
Mangyara ma ma. Ang dami ni Diyos.
Tapos putulin na natin na ganito kahaba dito.
Ay, manok ko. Ito na.
Dito, ganyan. Putol. Ang ginagamit ko ito, kutsilyo may lagari. Pwede ring matalas na kutsilyo.
Yan, putol na. Tapos guys, susunugin natin to para isuot dito sa paa. Sunugin natin. Initin natin. Yan, pag nasunog na, salpak natin dito. Yan. Yan. Salpak na siya. Tapos kabila na naman. Susunugin na natin ang kabila. Iinitin na naman natin ang kabila. Paikot ang pagsunog para papasok siya ng maigi. Yan.
I'm a woman. I'm a woman with.
Yan, may paa na. Tapos, kabila na naman, gawa natin ng paa.
Yan. Salpak natin. Yun oh. Charang! Malayo na ang kamera. Nakahangir na siya. O, di ba guys? Di ba kanina sobrang lapit dito? O, meron ka ng paa ng yung drone. O, di ba? Meron din kung di nyo gusto, ganito. Yan, paa. Apat to. Yan. Kung gusto nyo, kung ayaw nyo ng ganito, ganito lang. Nakatukod na ganyan, salpak. Nakatukod. Apat. Walang ganito, putol dito. Apat niyan siya. Ganyan. Ganyan, ginawa namin kanina. Pero gusto ko to kasi pag malubak-lubak, hindi siya papasok. Ayan oh. Oh, di ba? Level naman. Yan, salamat guys sa panonood. Sana may natutunan kayo. Alam niyo naman kanina, nakita niyo sa video. Oh, tingnan mo. Ang lalim, ang alayo na. Naawa kasi ako pag nagpapalipad ako sa drone ko, pagbagsak niya, pagbaba niya, nagaganon sa taas ang kamera. Sabi ko, masisira ito magtagal. Kaya iniisip ko talagang paraan para maitaas. Ayan. Tama. Galing ng ano, strategy. Naitaas na nga. Guys, pwede na siyang malapag sa tubig dahil ang kamera malayo na masyado. Yan. May paa na kasi siya. Dati hindi pwedeng ganyan. Ayan. Try natin ha. Okay. Oh. Ilapit mo sa akin ang camera.
Naka-zoom ako. Naka-zoom.
Salita ako dito.
Yeah. Yan guys, kayang-kaya niya nilipad kanyang bagong gawang paa. Kayang-kaya niya oh. Ayan oh. Kaya mas maganda siya, maka smooth masyado ang landing guys. Sinubukan namin kanina. Ay. Tingnan mo.
Ay, ano yung straw?
Mas smooth na guys yung landing niya ngayon na may paa na siya. Dati tumutunog pa eh, ang bagsak eh.